Alright mga ka-aksyon, panibagong araw, panibagong tao ang ating hahanapin sa daan para mabigyan ng tulong at bagong pag-asa mula kay Congressman Zaldy Co. Kaya mga ka-aksyon, ngayon, samahan niyo kami. Tara! So ayun mga ka-aksyon, nakita natin si nanay. So mukhang matagal na siyang naandyan, umulan na, tumila na ng ulan, pero parang wala pa rin uh, bumibili sa kanya. So bantayan natin si nanay, ano? Tingnan natin kung kumusta naman, kung merong mag, meron siyang mabibenta ngayon. So si nanay ay nagbebenta ng mga paso dito sa Tiwi Albay. Okay mga ka-aksyon, tara babayin natin si nanay, ano, at makipagkwentuhan tayo para malaman kung meron na bang benta si nanay talaga sa mga oras na ito, tanghali na kasi, ano. So tara mga ka-aksyon, samahan niyo ako.
Ano po, ma'am, maganda po. Tama naman lamang po kami, ma'am.
Ano po?
Kaya pa kami buwi naman, kami nauran, nahura pa sana.
Ah, wala ka pang binamano.
Dili na, ma'am.
Oo. Sa'yo to, Nay, kayong gumagawa nito? Tanghali na, Nay, wala pa kayong binamano?
Ano pa, puta yan na kay Riba ko, wala pa.
Oo. Saan to gawa, Nay?
Sa bulo po.
Bolo? Saan nyo to? Kayo yung mismong gumagawa? Mga ilang taon ka nang gumagawa nito, Nay?
Ang tagal na, ma'am, mga ano, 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 sixty-four na ako. Mga ano na kayo, four years na garo. O, four fifty years na.
Four years na? Four, ano?
Ano, mga thirty years na.
thirty years! Ito na talaga yung ginagawa nyo.
Mm, yun ang ginagawa ko.
Ilan ang anak nyo, Nay?
Anak ko, sampu.
Sampu ang anak nyo.
Dalawa na lang ang walang asawa.
Oo. Pero lahat yun na pag-aral nyo dahil dito.
Yung iba, yung iba hindi.
Ah, nasa magkano naman ganito, Nay?
one eighty man lang po, ma'am.
Mura na, no?
Opo.
one eighty. Aside sa paggawa nito, Nay, ano pa yung mga pinagkakakitaan niyo?
Ano, yun man lang ito.
Eto lang talagang. Sino ang gumagawa nito?
Ako. Ito ako nang gawa niya.
Ikaw, meron kayong urmahan?
Hindi, fifty, fifty-fifty ko ang may sa ilalim may yung bason malaki at saka ibabaw yung tag tigtatalo-talo.
So, ikaw mismo ang gumagawa nito, Nay? Gaano kahirap yung buhay, Nay, na sampung anak niyo, may si mister, may...
Mahirap man talaga. Ngay kang ano, ngayon naman lang ako na lang ang nagpapa.
So, buti na yun, hindi ka ba nagkakasakit?
Oo, wag naman man. Sa kung ako pa ma- magkasakit, wala na.
Wala.
Malaba pa ako, malinis pa sa bahay.
Ang daming gawain.
Pagkatapos pakali pakalaba, pakalinis sa bahay, o magawa ka naman ito. Minsan mga alas dose, alauna, ano, alas onse, o magawa ako nito hanggang
Alas onse ng gabi? Pag-uwi, anong oras ka dito umalis?
hapon.
Pero gaano kahirap, Nay, yung buhay?
Mahirap man talaga, ma'am. Mahirap lalo pag wala kang pera, mahirap manghahanap ka pa sa iba, mangungutang ka pa kung walang pera. Mahirap.
Mm.
Kung di ka pa makapangutang, mapunta ka naman sa isa, mangutang ka na naman.
Mm.
<laughs> Mahirap talaga, ma'am, kung sa mahirap.
Mm. Dumating na ba sa punto, Nay, na parang ano na 'tong buhay na 'to?
Oo, sabi ko hanggang matitiis ko pa ang pagtiis ko, titiisin ko pa.
Ano yung pinaka nangyari sa buhay mo, Nay, na parang tinanong mo si Lord, bakit ganito?
Oo, sabi ko sabi ko sa Lord, kung yung itinao sa kuya, di tanggapon ko sa ano maginibo ko.
Mm.
Kaya ka man kimaginibo.
Hmm.
Iyo man sinasabi mo kan Lord na araw kaini. Kung nga sabi ko, kung nga bang ang pagtios, matitios ko pa hanggang na ano, kung tawan man akong ginawa kang mahal na ama, tanggapon ko.
Mm.
Sabi
Paano yan, Nay, pag minsan siyempre nakakaramdam ka rin ng pagod, sumasakit din yung katawan at ulo mo.
Oo. Sabi ko, Diyos ko. Diyos ko, yun na Diyos ko.
Sa mga anak niyo, Nay, may nakakatuwang din po kayo?
Hindi, may mga maano nga, may mga siyempre may mga aki naman.
Mm.
Di ka man basang-basang magparahagad, taday ka man nga, day man nga sa mga aki mo kulang pa nga sa pagkakangkan mga aki ninda.
Mm. Opo.
Minsan nga ni, mahagad pa sako, kung igo ako di, matao. Pero kung dai, anong maginibo ta dai. Oo, kung mahina man ang binta, pasuba, grabe sa uran, dumog-dumog nga na ako, masanggo na.
So, bi- bilhin ko na yan, Nay.
Mm.
Tapos, y- yun pa, Nay, na ano.
Koron.
Oo, tapos isang ano.
Maliit ma'am o malaki?
So, ayun mga ka-action, ano, binilhan natin si nanay dahil sabi ni nanay, wala pa daw silang benta. Actually, yung isa na nakasama ko, yun yung buena mano ni nanay, pero kakaunti lang. So, meron pala si nanay na asawa na may sakit, sampu yung anak, siya yung gumagawa lahat ng mga pasong yan, siya yung, yung nag-uurmo, ah, nag-uurna, tapos nagpipintura. So, yun, si nanay naluluwa kanina kasi um, wala pa raw siyang pang, pananghalian ngayon kung walang mabibenta. Kaya bumili tayo, ano. So, hindi alam ni nanay na hindi lang yung yun sorpresa natin sa kanya. Meron tayong ibibigay na grocery packs, isang sakong bigas, at pera. Ayan. So, lapitan ulit natin si nanay, ano. Iyon! Ano yan, Nay? Panigurado mo na para pag may bumili pa sa'yo. Eto. Sa bahay nyo na, ilan na lang kayong magkakasama? Si mister.
Oo, tsaka dawa, dalawang apo.
Yung dalawang apo nasa sa'yo?
Hmm, ako na nagpalaki.
Ay, ikaw na nagpalaki.
Ah, nag-twelve na siya.
Oo, upo ka, Nay.
Oo.
<laughs> Ah! Meron akong ano sa'yo, Nay. Sorpresa. Gusto mong sorpresa?
Mm.
Ano?
Bahala ka ma'am kung anong gusto mo.
<laughs>
<laughs>
Eh, ali, ilabas nyo nga, ilabas nyo nga yung ating sorpresa kay nanay. Ah, pikit ka, Nay, pikit ka. Pikit. Pikit ka, nanay, pikit ka, nanay. Ayan, bilisan nyo at nakapikit na si nanay. Nanay, one, two. Okay ka na, Nay? Ready ka na? Nay, Merry Christmas!
Salamat ma'am.
Merry Christmas po, Nanay.
Thank you po. Mhm.
Ayan. Kasi, Nay, nakita ka namin kanina, tanghali na, wala ka pang benta. So, ayan po, Nay, isang ki-, ah, sakong bigas at grocery packs. Kami, kami po ay galing sa Ako Bicol, Nay. Ako Bicol, Tabang Ora Mismo.
Salamat.
Okay, ni Congressman Zaldy Co po, Nay. Ayan. So, hindi lang dyan ay nagtatapos.
Meron pa.
Meron. <laughs> Nice. Kasi nakita ka namin, Nay, na, ayan, Nay. Nasa magkano pa yan, Nay?
Ma four thousand.
Oh, four thousand. Ayan, Nay.
Thank you, ma'am.
Hey, Merry Christmas po sa inyo, Nay. Okay. So, okay.
Salamat, ma'am.
So, ano yung masasabi niyo, Nay?
Thank you, ma'am. Merry Christmas, Happy New Year. Sana mapagpalaan ka, ma'am, ng mahal ka, ma'am.
Apo.
<laughs>
Nay, kaway-kaway ka sa camera, Nay. Ayan.
<laughs> Ako Bicol.
Ako Bicol na yan. Ako Bicol Tabang Ora Mismo, Nay, ni Congressman Zaldy. So, kayo po na yung napili namin na mabigyan ng maagang pamasko.
Hmm. Salamat po.
Opo. So, kami po ay umiikot para makahanap po kami ng aming matutulungan sa daan. So, kanina, mga ilang ikot na po kami na, na, na tinitingnan po namin kayo.
Hmm. Hmm.
Tapos, wala po kayong benta, balik kayo ng balik, uulan, tapos tatakpan nyo ulit, tapos hihinto yung ulan, titila, bubuksan nyo naman.
Mm. Mm. Oo.
Tapos, mm, so, kita po talaga namin na yung napakahirap ng inyo pong hanap buhay.
Hmm. Hanapbuhay. 'Di ba talaga ma'am, mahirap talaga ang hanapbuhay mi.
Opo. So,
Mauran, mainit, mataklob, hmm. 'Pag ba 'pag dai naman nauran, mabukas ka na naman, 'pag mauran, mataklob ka na naman.
opo. So, ngayon ay na nabigyan ka na ni Congressman Zaldy, isang kilong, isang sakong bigas, grocery at cash. Anong pakiramdam nyo, Nay?
Masayang-masaya, ma'am, ma magaan, ma'am, sa loob na nabigyan ako ng pamasko ni Maykapal.
Opo. Ano po yung masasabi nyo kay Congressman Zaldy, Nay?
Salamat po, Congressman, kan pamasko mo sa ako ya. <chuckles> Hmm, dakulang tulong an, ma'am.
Malaking tulong po ito, Nay.
Salamat, ma'am.
Ayan.
Tapos solve na.
So ano, Nay? Pwede ka ba namin samahan sa bahay niyo?
Pwede, ang bahay namin ma'am gaba aw
Okay lang, ma'am. Ano, Nay?
Maiba ako.
Okay. Sige, hatid namin kayo, Nay, ano?
Ah, sige po ma'am. Ayo.
Hello po.
Ini man lang po kung ang napala.
Ito si Mister. Hello, Tay.
Maraming salamat po sa inyo, Ako Bicol, lalo na sa ano, sa Lord na may pamasko na sa kuya na handog, kaya magaan na magaan ang sakong pakiramdam. Kaya ma'am, masayang masaya ako ma'am. Sa kako ako kay pamasko nando. Salamat sana po sa indo gabos.
Alright mga ka-action, isa na naman na kababayan natin ang ating natulungan at nabigyan ng bagong pag-asa. Kaya mga ka-action, abang-abang kayo dahil sa mga susunod na araw, baka kayo na ang aming susunod na matulungan sa daan. Mga ka-action, ito si Remy Araneta Mendones para sa Tabang on the Road. Tara! Alright mga ka-action, panibagong araw, panibagong... Ay si nanay, kumukuha pa ng karton. Nanay, ready ka na? Nay, Merry Christmas!
Maraming salamat po sa inyo, Ako Bicol, na may pamasko na sa kuya.
Alright mga ka-action, isa na naman na kababayan natin.